Ano, ma'am?
Yun lang ang maganda talaga ng mangga.
Mantel kayo, mantel.
Ito pwede to sa ubo eh.
Tatlo kami nagparte. Maya-maya pa siguro. Hindi lang naman sa lamesa yan. Sana yan.
Ay, buhay na tilapia. Ala, ito lang. Hinog na, wala na. Ayun pala, may hilaw oh.
Ate, lucky charm niya, te, lucky charm.
Ngayon na ang bibili silang lahat para sa New Year.
Ate, lucky charm niya, te, lucky charm mo.
Lucky charms.
Ma'am, lucky charm niyo, ma'am. Ate, lucky charm niyo, te, lucky charm. Ate, lucky charm niyo, te. Ma'am, good luck niyo, ma'am, oh, lucky charm. Ate, lucky charm niyo, te. Ma'am, lucky charm niyo, ma'am. Ate, lucky charm niyo, te, lucky charm mo.
Mm, lucky charms.
Ate, lucky charm niyo, te.
Lucky charm.
Tama ba?
Maniwala ka, may lucky charms.
Nakita kasi akong belly.
Depends sa taong pagsisikap.
Natin doon?
May lucky charms ka kung may trabaho ka.
Dito.
Walas
Sa daan, lahat naman nagdaan-daan. Lucky charm, lucky charm. Sana bumili ng mantel. three hundred. Mantel sa bahay. Hi! New Year. Happy New Year. Happy na New Year pa. Dami na nilang prutas.
Para makumpleto lang
Happy na New Year pa. Kompleto, kompleto.
Lang po isa.
Kailangan ng pinya. Mga four minutes na ako.
Pula.
four minutes.
Dami na tao. Kahapon wala kasi umuulan. Dito ako.
Ano sa'yo, ate?
Manggets.
Ha? Ay,
Manggay.
mangga? Pili na.
Ay, tat- dalawa ang ano.
Ampas, lagay mo. Sige, lagay mo muna dyan at ating
Manggay. Two.
Ha? Wala po.
Ano pa dyan sumusunod? Dalawa na yan?
Wala pa. Marami pa. O kuya, din plastic.
Mm-mm, tatlo isang daan.
Matamis. Hindi naman nagbabago ang brand ko. Ganyan pa rin yung tinda ko, yung dating thirty-five.
Dalawa na?
Sumobra na. four forty-six na. Isa pa, para ano, gumanda. O yan, ate, five hundred.
Ang haba na ng ano ka.
Lalagyan ko lang ito ng papel.